Bombo Radyo Philippines presents Christmas Around the World.
Mga kabombo at ka-Star Nation, sa atin pong huling uh, Christmas Around the World ngayong mismong araw ng Kapaskuhan, ating itatampok ang sarili nating mga nakagawiang mga Pinoy tuwing nagdiriwang ng Pasko. Kasama natin si Reverend Father Douglas Badong at narito ang inihandang special report ni Bombo Victor Liantino.
Merry Christmas mga kabombo at ka-Star Nation! Abay, kasama na ba ninyo ang inyong mga mahal sa buhay ngayong araw ng Pasko? Well, alam nyo ba na magsisimula pa lang itong Ber months ay nasa isipan na nating mga Pilipino ang araw ng Pasko. Kaya naman, tinaguri ang Pilipinas ang may pinakamahabang Pasko dahil sa mahabang pagdiriwang nito ng mga Pilipino. Naiiba rin ang Pasko sa Pinas sa Pasko sa ibang bansa dahil na rin dito. Marami ring tradisyon ay sinasagawa ng mga Pinoy tuwing Kapaskuhan. Nariyan ang simbang gabi, pangangaroling, reunion ng mga magkakapamilya at magkakaibigan, pagpunta sa mga destinasyon at mga salo-salo. Lumalabas din ang pagiging mas mapagbigay at pagtutulungan ng mga Pilipino tuwing Kapaskuhan. Tradisyon din sa Pilipinas ang pamamahagi ng kanilang biyaya sa mga kababayan nating mga kapuspalad. Ito rin ang panahon kung saan mas lalong gumaganda at pumapayapa ang ating mundo. Bukod sa Noche Buena, mga regalong, pamasko at uh, pagsasama-sama ng pamilya, pinagdiriwang ang Pasko upang gunitain ang kapanganakan ng mahal na Panginoong Hesus. Ito rin ay ang pag-alala sa pagmamahal ng Panginoon sa sangkatauhan at sa kabutihang handog niya sa buong mundo. Ayon kay Reverend Father Douglas Badong ng Nuestra Señora de la Soledad sa Maynila, ang pag-ibig ng Diyos ay ginawa niya dahil sa kanyang pagmamahal sa sangkatauhan.
Mahalaga po ito na lagi natin maalala kung ano po ang ginawa ng Diyos para sa tao. So ang Pasko po ay patungkol sa pag-ibig ng Diyos na ginagawa niya dahil sa kanyang pagmamahal po para sa tao.
Inaalala ang mga aral na ito sa siyam na simbang gabi. Ito rin ang sentro ng pagdiriwang ng Simbahang Katoliko.
Siyempre po, no, uh, ito ay mga naging uh, pamahiin, naging sabi-sabi noon na kapag uh, nag- nagsimba ka ng siyam na araw, ay matutupad ang kahilingan. Pero sana po, no, sa puntong ito ng buhay natin, sa edad natin, hindi na tayo nakafocus dun sa kung ano ang kailangan natin, no? Uh, kundi makafocus tayo sa kung ano ang ibinibigay at ginagawa ng Diyos para sa atin. Kasi ang kailangan din po yung quality. Minsan nabuo mo nga yung siyam na araw, pero Nandun ka lang sa labas, nakaporma ka lang, nabuo mo nga yung siyam na araw, pero ang intention mo o yung motivation mo, kasi meron ka lang hinihiling. Kasi itong pagsisimbang gabi natin, syempre, meron din kalakip na pagsasakripisyo.
Bagamat walang ulat ukol sa tiyak na araw ng kapanganakan ni Jesus, naging bahagi na ito ng mahabang kasaysayan ng mga tao sa mundo at nakaukit na rin sa maraming kultura at nakatatak na rin sa ating diwa.
Siyempre kasi iba naman po yung panahon noon at wala pa talagang pinaka yung parang nagre-record o nagtatala. Pero ito po ay uh, idineklara at pinahayag ng simbahan. At uh, kapag sinabi pong simbahan, ito ay sa tulong at gabay ng banal na espiritu. At upang maigunita natin, naglagay na po ng pinaka-date, no? Uh, Siyempre, uh, base na rin sa pag-aaral ng mga dalubhasa, no, pagdating sa yung, yung bang nakakaalam sa mga uh, astrology, sa mga, mga ganyan pong aspeto, na isa yan sa mga nakonsulta marahil noong panahong iyon, no, yung mga scholars na uh, sa ganitong saktong uh, araw o petsa ng, ng buwan at taon ay ipagdiwang ang pagsilang ni Kristo.
Ang pagdiriwang ng Pasko, simple man o marangya, ang pinakamahalaga ay itong pagsasama-sama ng buong pamilya, pagmamahalan at pagbibigay pasasalamat sa mga biyayang natanggap sa buong taon. Ang pinakamabuti at pinakamagandang paraan ng pagdiriwang ng Kapaskuhan ay ang pagkikita-kita at pagkakasama-sama ng mga pamilya at mga mahal sa buhay.
Pinakamagandang pagdiriwang talaga ay sa pamilya. Kasi nga ito ay ang pagsilang ni Kristo ay nasa loob din ng isang pamilya. Nandoon si Jose, nandoon si Maria, nasa isang sabsaban. So, ang pinaka, para mas maganda talaga ay yung simpleng pagdiriwang.
Kasama ang buong pamilya at mga mahal sa buhay, bahagi ng pagdiriwang ng Pasko ay ang pagbisita sa mga Christmas destination. Unang-una sa listahan ang pagpunta sa mga atraksyon kung saan may mga engrandeng palamuti at pailaw. Patok ito sa mga bayan at lungsod kung saan nagpapatayo ng naglalakihang Christmas tree at nagagandahang Christmas village. Kilala rin ang Giant Lantern Festival ng San Fernando, Pampanga kung saan bida ang mga naglalakihan at nagkikislapang mga parol. Siyempre, hindi rin mawawala sa listahan ang mga theme parks. Hindi rin papahuli siyempre itong mga malls, shopping center at mga bazaar kung saan bida ang bagsak presyo ng mga regalo. Bukod naman sa mga destinasyon kung saan mag-e-enjoy ang lahat at makakapag-picture-picture, mabubusog rin tayo sa mga sikat na pagkain sa Pilipinas tuwing Pasko. Hinding-hindi mawawala sa hapag ng pamilyang Pilipino ang pansit, spaghetti, fried chicken, lumpia at mga kakanin tulad ng bibingka at puto bongbong. Hindi rin kumpleto ang Pasko kung walang hamon, fruit salad at makukulay na cake.
Napakasaya ng Pasko sa Pilipinas hindi lang dahil nga dito sa pagsasama-sama. Isa sa mga natatanging bahagi ng Kapaskuhan ay ang mga Paskuhan, Christmas party at mga palaro. Sa mga pagtitipon-tipon na ito ay uso ang pamimigay ng mga regalo, papremyo at pa-raffle at mga palaro. Sinasagawa ito ng magpapamilya sa buong barangay o kaya naman sa isang kumpanya.
Pero higit sa kung anumang aktibidades o mga gawain, ang pinakamahalaga po ay yung pagmimisa, yung pagdalo natin sa misa at pagtanggap natin kay Kristo sa banal na komunyon. Yung sanggol na isinilang o uh, gugunitain natin na pagsilang doon sa Belen, na siya rin patuloy na nagbibigay ng kanyang sarili para sa atin. Kaya huwag po natin tanggihan ang binibigay ng Diyos sa atin.
Nako, Pasko na naman sa Pilipinas. Sana patuloy tayong magmahalan at maging matulungin sa ating kapwa. Atin ring idalangin ang kapayapaan sa Gaza, sa Israel. Ipanalangin din natin ang ating mga kababayan na kapuspalad at magbigay tayo ng pasasalamat sa biyayang natanggap natin ngayong taon. Naway maghari ang pagmamahalan sa puso ng bawat Pilipino. Muli, maligayang Pasko sa inyong lahat mga kabombo at ka-Star Nation.
Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radyo Philippines.